Hi guys, welcome back sa ating youtube channel at facebook page na rin So ngayong araw na to guys, nandito tayo sa Salugon, San Jose, Camarines Sur uh, Sisilipin natin itong First Bicol uh, Farming Expo Ayan, so Diversified Farming Expo Ibat-ibang mga variety ng crops Siyempre, ibat-ibang company na nagre-represent dito sa mga pananim na to So tara guys, silipin natin Paano ba ginagawa yung araw-araw na pagtatanim ng katulad nito at paano ba makakatulong ito sa magsasaka natin para maging mas maganda, maging mas masagana ang kanilang mga ani. So bago tayo magsimula guys, gusto lang muna nating pasalamatan ang Department of Agriculture at syempre sa local uh, agriculture Department of Agriculture dito sa munisipyo ng San Jose kay Ma'am Grace uh, Santeljas. Ayan. So sa pagbibigay sa atin ng permiso para at least ma-feature natin itong project nila, na First la uh, Diversified uh, Agri Farming Summit byro. Ayan. So tara guys, tingnan na natin. Excited na excited na ako ah uh, na makita yung mga pananim dito. eto guys, uh, puntahan natin yung isa sa mga namamahala dito sa uh, mga pananim. So, eto, ang ganda guys. At eto pa, mga uh, mais. Boss, magandang araw po. Ha? <laughs> Kumusta po? Ayun, istorbohin muna natin si Champ. Kumusta po, sir? Ayun. Anong pangalan nyo po, boss? si Sir Robert uh, uh Nabwa. Robert Nabwab. Nabwab. Ayan. Isang caretaker po dito. Na Opo. Ilang taon na po kayong nagpo-farming, sir? Uh, Nag-start po ako, sir, nung uh, start po ng pandemi. Ayan. Uh, 2020. So, Ay, apat na taon po. Na. Apat uh, na taon na po. Ano, ano na po yung mga naitanim nyo before ng mga crops? Yeah. Mga pananim? Sa akin, sir, uh, first yung cucumber, yung pipino. Apo. Then, nagsitaw ako. Apo. Upra. Kung bago yung mga madadali lang itatanim. Apo. Then, yun. Nung nakuha ko na, nag-try naman ako ng mga bago. Like uh, talong, sili, ampalaya, kalabasa. Then, nakarating po ako sa pagtanim ng uh, sweet corn, palay. Yan po. Apo. Yung natutunan ko base don sir sa experience niyo 4 years na pagtatanim, ano yung pananim na nagkaroon kayo ng magandang ani? Uh, sa... At magkano yung bentahan yung pananim na yon? Ayun, uh, sa vegetable ko. Siguro yung ano, nakakuha talaga ng malaking ani dun sa uh, sili. Sili. 'Di ba yung sili po boss, yung mga labuyo ba yan yung kulay red? minsan nagpe sila hanggang 800 pesos ano pero hindi ako nakaano ah, magkano ang presyohan yung pag-anin yun yun boss ano 90 90 pesos, Ah, ibig sabihin kasi sa amin boss di ba may konti konti akong maliit na negosyo bumibili kami ng sili sa palengke ngayon ang presyohan inaabot ng 150 250 per kilo So, ibig sabihin sir, sa magsasaka, may bawas pa yung ano, may malaki na yung patong. Malaki ng patong kasi ilang beses na pinasa yung produkto. Kaya ah. Na nanggaling sa amin. kaya pala tumataas yung pa yung presyo, ano. Pero usually sir, ah uh, doon sa sinasabi niyo na 90 pesos, ah uh, okay na ba yung pricing na ganoon? Yes sir, okay na, okay na okay sa amin. Okay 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 oh. Kita na kami. Kung makakita kita na. Kung kita kita na. na. Pag ah uh, yung malawak yung tanim. Okay, okay, Opo. Sir, tapos di, dito po sa taniman na to, ano-ano yung mga pananim na nandito? Ah, dito sa... Opo. Uh, meron po dito pagdating dito sa sweet Ito uh, po. ito, dalawang yan, variety po ito. Opo. Yan ang atin sa kapila ito, Ibang variety din. Tapos meron kami uh, sili. Yan hmm, sa harap. Apat pong variety rin. Uh, dalawang panigang. Opo. Uh, Apo. Tapos meron tayong kamatis. Apo. Ayan. Saka ito pipino. Ito mga pipino. Pipino po ito. Apo. Uh, bali tatlong klase din po ito, tatlong variety. A, iba't iba ano? Iba iba. At, tapos meron tayong hybrid na okra. Apo. Ukra. Tapos doon po, sa, sa kapila, kabila. Meron po doon na water uh, uh, melon. Water melon. Water melon. Tapos dito sa gilid niyan, mayroon pang uh, patola. Ah, mga patola. Tapos, yung nakakulong boss na sanet ba yun? Yes po. Ano po yung mga nakatanim doon? Uh, doon, mas marami doon. Uh, meron doon silang palaya. Opo. Then kalabasa na nasa dalawang variety rin. Opo. Meron silang watermelon. Opo. Pakuan. Uh, sili. Siguro yung sili nila mga nasa apat na variety. Variety. Yan, kasama Ayan. na yung bill paper doon. Opo. Meron po silang... Uh, sweet corn. Apo. Then talong. Apo. Saka ano pa yun? ah uh, parang meron pa yata silang ano, uh, pitsay pero wala pa wala pa sa ngayon. Apo. Mas dito sa 4 years mo, ano yung pinaka problema ng mga magsasaka na nararanasan ninyo sa pagsasaka, sa pagtatanim ng mga gulay na katulad na ito? Uh, siguro sa akin yung mga na-experience ko kasi ako bagwan pa lang bilang sa pagtatanim oh. ng isang partner uh, kumbaga konti pa yung kalaman, experience konti pa yung experience ibig ko. sabihin yung 4 years konti pa talaga yun babasa s'yempre uh, tayo mas tumatagal mas, mas, mas nagiging maganda no na, natututunan na, ano na, nalalaman na mga deskas sa pagtatanim ano po uh, siguro yung sa akin kasi yung una uh, yung halos kumbaga ayaw ko na ah uh, hinto na ako sa pagtatanim ano. Oo. Yung time na ano, yung binagyo ko binagyo ka. Sunod po. Sunod sunod. sunod. Yan yung parang yung pagsubok. Yung 20 pa ako muwi dito. Yun din po yung buwan na uh, na timingin ko na binagyo ako ng tatlong sunod. Ayun. Ano po? Kumbaga nag-uumpisa pa lang ako eh yun agad yung Opo. sumalubong sa akin. Sa ganun sir ng mga pagsubok, usually sa pagtatanim may kaakibat na puhunan ano? Yes po. Anong pananim niyo yun yon at magkano ang puhunan ninyo? Ah, uh, siguro sa ano? Approximate. Sa palay, Oo. Sa palay talagang malaking puhunan. Opo. sa pagmalawak ng taniman. Oo. No? Ah, uh, sa pagmamais ng mga unicorn. Opo. ah, uh, kahit sa gulay din po lalo sa pag ampalaya. Opo. Kasi napakalaking uh, puhunan ang kakailanganin. Okay, meron kang mga pamuste meron kang balag sa taas Apo. Uh, mga fertilizer hmm. sa, sa ano pa lang po sa binhi pa lang mahal na po tapos fertilizer Pertilizer pa fertilizer po Ayan. naka mga palabor mo po Apo. sa ganun sir nung uh, sunod-sunod na bagyo paano kayo nakarecover? anong ginawa ninyo at paano kayo nagsimula ulit uh, ganun lang uh, wala inano ko lang sa isip ko na ano ah uh, kung baga ito ay eh, pagsubok lang kasi nag-umpisa pa lang po ako. ako. Uh, ano, <coughs> yung, pag, pag may mga ganun pong sakuna na, uh, automatic po, tanim po ako agad. Nang sa ganun ay eh, makapagsimula ulit. na uh, tapos yan, nang, nang ginawa ko lang, uh, nag ano lang po ako, tawag nito. Nang nagtatanim po ako ng iba-ibang crop halimbawa, para may alternative may po no eh ko ah uh, nang halimbawa mayroon na po akong mga katabas na pananim mayroon na naman po akong bago kumbaga pasunod-sunod lang po yung tanim ko Apo. nang sa ganun, eh hindi po ako mamawalan opo ibig sabihin halos para monthly may ani ng ani yes ano po, uh, weekly weekly po oh weekly po, yun talaga yung maganda po sa magsasaka ano, para at least yung pasok ng pera sunod sunod din kung walang putol kaya, kaya importante yung iba't ibang may iba't ibang option ng pananim po ano Sir, balikan naman natin itong uh, First Vehicle Diversified Agri Summit. Hanggang kailan po? Kailan ang simula? Kailan ang tapos? Uh, pagkaalam Pero, Apo. ang sabi po talaga nito is January po. ano? January uh, nag-start. Ang start. Tapos, ang... January kami nag-land prep. De, February. po. Simula po na po kami na magtani. Then Apo. matatapos po ito na uh, pagkakaaram po is April 10 to Apo. 12. Yun po um, yung pinaka... ano? Yun po yung yun pinaka... Po yung, yung date. Yes po. Ay, Kasi yun. tatlong araw po yung gaganapin ng Apo. Ano na... Uh, derby na. opo. Sir, maganda pala to, ano? Ah, uh, uh, napakalaking ano po ito. Uh, napakalaking bagay po itong ganito na ano na kasi kumbaga maaalam sa iba-ibang variety malalaman mo kung ano yung mas magandang ano uh, pananim na pwedeng, pwedeng gamitin po ano pagkatapos nito. Opo. Okay. ng mga ano. Tumutubo na yung ampalaya no. Ang palaya po ito sir ano? Yes, Ang gaganda. Tapos may mga pechay ano? Pechay. Ayun. Yan. Ano na Pintura, ito? Ay ah, ito mga okra. okra Ang ganda ah, ano? Ano mo yung okra na ibang ano? Variety. Mababa pa lang marami lang sanga. Ay, ito. Kumbaga, ito yung ano? Yes, Ayun ano? Ganda ano? Dito pa lang sir. Pag nagkasanga na yan, bubunga na yan. Ibig sabihin, ito yung hybrid. Ah, uh, Japan, aram ko na sa Japan na ano, ito. Na um, yung, Okra. Ang ganda no. Ibig sabihin, maliit pa lang siya. Talagang sulit na may isang na nakaagad no. Sigurado na 'yung malakong malaki mo kita pag Maganda. Kapag ganyan, 'yun 'yung gustong-gusto ng mga magsasaka. Magandang quality na pananim, maganda rin 'yung kitaan eto guys, nandito tayo sa Salogon, sa Jose sa Camarinesor para sa first Bicol Diversified Agri Farming Summit. Ayan, so 2024. Matatapos ito guys ngayong April, pero eto guys, abangan ninyo dito sa ating YouTube channel at Facebook page na rin. So araw-araw makakasama natin si Sir. Ayan. Para alamin kung paano ba yung pagtatanim ng iba't ibang crops, paano ba mina paano ba yung dapat gawin ng mga magsasaka para at least maging maganda maging maayos yung kanilang pananim sa tulong rin guys ng iba't ibang mga uh, company na katukatuwang dito sa First Bicol Diversified uh, Agri uh, Farming Summit ayan so araw-araw abangan nyo po yung update natin uh, dito lang sa Kabady Moko Youtube Channel at syempre Facebook page na rin, Usapang Business so maraming maraming salamat mga katropa boss uh. Uh, anong pangalan nyo po ulit? Ayan, so tato sa aking uh, Facebook. Ayan. So, yun guys, araw-araw nyo abangan, araw-araw nyo kami makikita dito sa ating channel at syempre, ipalo nyo rin yung kanyang Facebook page at uh, uh, channel na rin ano. Ayan, so i-update uh, natin kayo dito sa Taniman, dito sa Barangay sa Lugon, sa Nase si Camarinesor. So, araw-araw guys, iba't ibang mga pananim sigurado, matututo kayo at syempre mag enjoy kayo at lalo't higit posible na kumita kayo kapag nakita nyo kung paano tinatanim itong mga crops na to.